Kumusta kayo mga dre? Kumusta ang bakasyon? Shoutout nga pala sa lahat ng mga kababayan natin na lumuwas sa kani-kanilang mga probinsya upang gunitain ang alaala ng mga mahal nila sa buhay na yumao na. Naging tradisyon na ito sa atin tuwing sasapit ang undas. At ang pagdiriwang din na ito ang isa sa mga pagkakataon upang mag-reunion ang mga magkakamag-anak na matagal nang hindi nagkikita-kita. Linggo ngayon kaya sigurado ako na ang iba sa inyo ay paluwas na o kararating lang dito sa Maynila dahil bukas ay back to reality na naman. Balik trabaho kaya bitin talaga ang ilang araw na bakasyon. Gayon pa man ay magpasalamat pa rin tayo sa Panginoon dahil naipagdiwang natin na ang undas ng matiwasay. Di bale, ilang tulog na lang ay magpapasko na. Kaya balik bakasyon na ulit si Juan de la Cruz. Pasensya na kung medyo napahaba ang aking intro mga dre. Bihira ako naman gawin to at syempre nais ko lang kayong kumustahin. Anyways, sa video na ito ay tiyak na matutuwa ang ating mga solid followers dahil kukumustahin natin yung batang nakasuntukan ni Vandolph sa pelikulang Walang Matigas na Tinapay sa Mainit na Kape. Nakasama syempre ang nag-iisang F P J. Naaalala nyo pa ba si Dodong, yung batang nangursunada kay Bochi na ginampanan ni Vandolph sa pelikulang ito?
Tamang-tama dating mo, Bochi. Jamming tayo. Ayoko niyan, Dodong. Alam mo naman di ako tumitira niyan eh. Baka nakakalimutan mo. Teritoryo ko to. Lahat ng sabihin ko, dapat gawin.
Kumusta na kaya siya? Ano na kaya ang kanyang itsura ngayon makalipas ang dalawampung taon? Tara mga dre, samahan niyo ko.
Sir, sir, pasok po kayo, sir. Okay, sir. Sige po. Kumusta po kayo? Nako. <laughs> Ang tagal nating di nagkita. <laughs> Kala mo nagkita na before eh, no? Sir Nonoy, mga dre, yan. Ito na po siya today. I'm sure maraming kwento yan sa atin si Sir Noy. Marami siyang may share sa atin ng mga experiences niya. Tama ba, sir?
Tama naman po.
<laughs> Ako nga po pala si Ray. Siya po si Bel. Magandang umaga sa inyo mga dre. Ito na naman tayo, no? Siyempre, uh, from uh, Quezon City ay nagmotor tayo muli papunta dito sa Cavite upang bisitahin ako. I'm sure uh, ma- mare-recall nyo yung uh, kung naaalala nyo yung eksena ni F P J, ni Vandolph sa pelikulang Walang Matigas na Tinapay sa Mainit na Kape. Si Sir po mismo yung kasuntukan ni Sir Vandolph. Yan, naalala nyo si Dodong?
Pare, si Bochi ata to ah.
Siya na po yun. Uh, Madre, uh, welcome natin. I'm sure maraming kwento ngayon si Sir Nonoy Malbog. Sir Nonoy, maraming salamat po sa pagpapaunlak mo sa amin. Yan. Ako nga pala, bago ang lahat, no, magpapasalamat lang ako kay Sir Paul Lagrimas na nakipag-reach uh, out sa amin para ma-meet namin si Sir Nonoy. Sir, batiin niyo Sir Paul.
Shout out Dre, nasa Japan ka na ngayon. Ingat ka dyan ha, ingat palagi. Magdasal.
Siyempre. Sir Paul, maraming salamat po. Ingat kayo dyan.
Thank you, thank you.
Bago tayo pumunta dun sa pinaka-climax ng kwento natin, no? Maaari nyo ba kaming kwentuhan kung paano kayo napasok sa ano? Anong connection niyo sa pelikula? Sino nagpasok sa inyo?
Edad ko noon siguro mga ano, mga ten, uh, thirteen, gano'n siguro.
Okay, sir. Mm.
Nag-aaral ako sa Makati. Eh, yung tiyuhin ko na si Eduardo Malbog, eh, yan ang, kumbaga, yan ang nagdala sa amin eh.
Mm.
Kasi pinasok kami ng Statman.
Mm.
Yan, maliliit pa kami, talagang inano niya kami, mag-Statman kasi nga siya, Statman siya eh.
Anong grupo po siya?
Alam ko dati sa S O S, di ba?
Ah, sa S O S. Oh.
Nagbuo si Chong Eddie ng grupo kasama si uh, dating kagawad ng Makati yun eh. Si ano, si Sir Erin David. Yan ang naging presidente namin ng Scorpio.
Oh. Nung bumuo si Sir Ernie, si Kay Koy po yung mga ano niya, members niya.
Oo, yung yung mga ibang matanda sa S O S na nakuha nila, mga kumpare nila.
Mm, yun yung time ba na medyo nagkawatak-watak na yung S O S nun? Yun ba yun?
Parang, yun yata ang alam ko rin, oo.
Okay. Bata pa kayo nun.
Bata pa ako.
Sumabak na kayo ng training?
Oo, oo, tin- talagang yan tiyuhin ko, tuturuan ka niya kung paano, susuntukin ka rito.
Ganun ba? Mm.
Minsan pinapasayad nga sa tiyan eh. Oo, sasaya, ensayo ka, ensayo. Para malaman mo kung paano yung, yung jerk, sinasabing jerk, di ba?
Opo.
Suntok dito, pag nasaktan ka, gaganon ka eh.
Eh, natural na reaction.
Oo, reaction. Kung, kung masakit ba, kaya kailangan, pag ano, alam mo na kagad yung dating ng suntok.
Okay. Mm. So, ang galing, ang galing ng training ni sir, no? Kasi syempre, pinagdaanan niyo yun before doon sa mga senior na eh.
Oo, oo.
No? So, ibig niyo sabihin, sir, sa murang edad niyo na yun, lumalabas na kayo sa pelikula?
Hindi, matagal pa kasi. Gawa ng pinipili kasi nila yung ano, yung talagang pag ikaw marunong ka na, halimbawa, sa dialogue, kasi ang dialogue, pinakamahirap sa lahat eh.
Mm. Mm. Yes.
Kasi sa fight scene kasi, okay lang, normal eh.
Routine.
Oo, routine. Ang dialogue kasi, bibigyan ka ng script, kailangan yung kakabisaduhin mo eh. Ilalagay mo rito eh.
Mm. Tama.
Yellow pad, gaya yung ganito, dialogue ko, dialogue ng ganito. Kailangan, siyempre, pag ano, oh, bibigay mo na yung papel na yan. Ngayon, pag nagsalita si director, oh, lights, camera, ano mo yung ano, action, ganun ba, ganun.
Opo.
Siyempre, aanin mo na yung dialogue mo, di ba? Kumbaga, kakabasaduhin mo siya eh.
Oo. Tama. Bago-bago mag-take, no?
Bago mag-take.
Kailangan kabi- Siyempre, ang kabatuhan mo dito, mga artista eh.
Artista, totoo po yun.
Mm. Bago po ba yung sa pelikula ni Vandolph and F P J, may mga movie pa kayong nilabasan nun? O yun yung unang nila?
Yun ang unang-una ko.
Paano niyo po ninyo nakuha yung ano, yung role ni Dodong?
Kasi, nung ano, nung nag-ensayo kami, alam ko, Sunday o Saturday yon.
Mm.
Ang sabi ni tiyuhin ko, ni Chong Eddie, "Oh, Noy," sabi sa akin, "Weng, mag-asikaso kayo.
Mm.
Eh, may pelikula si manager. Pare," ganun ang tawag namin dyan eh, kay Fernando, manager.
Mm.
Kailangan ng costume na ganito, rugged.
Mm.
Sabi ko, "Chong, anong pelikula?" Eh, kasama nga si Fernando, hindi ko lang nang alam kung anong pamagat. Pero kailangan mga bata kasi, alam mo naman si pare kasi, ang mahilig yung mga bata eh.
Mm. Bata. Mm.
Sige. Yun. Yung, siyempre ako, kasi ang panahon nun, Beatles eh.
Ah.
Di ba?
<laughs>
Ang gamit ko nun, three-fourth na hindi hanggang dito, black and white, yun ang pinili ko agad na.
Uh,
Siyempre, paborito ko pati yun.
mm.
Yun. Tapos nung pagdating namin sa sa set na, kasi naka-taxi kami nun eh.
Set. Mm. Teka lang sir, puputulin ko. Bago kayo pumunta doon, wala pa kayong idea kung anong ibibigay sa inyo na role?
Wala pa.
Okay, sige. Bumabi ka.
Ngayon, pagdating namin doon, pinalapit kami. Oh, yung ganito, yung grupo ng Scorpio, kasi yung mga bata.
Mm.
Yun, pumunta kami.
Mm.
Yung pinsan ko, si Weng Weng, ako, si si Balot, taga Makati.
Mm.
Yung mga, yung maliliit doon, yung mga nasa gilid na nakaganon ng rugby, yun.
Mm. Ah. Yeah. Sila-sila yon.
Kung ngayon, makikita nyo, napakalaki, mas malaki pa sa akin.
Mga stuntman din yon. Ngayon, active pa rin sila.
Hmm, mga stuntman din yun. Wala na.
Ah, wala na. Ang aktibo na lang si Sir Win.
Oo, yung pinsan ko.
Okay.
Yun, tapos eh, o ganito ha, sabi ganon. Ang eksena nyo rito, ganon. Um, makikipag-fight scene kay kay Vandolph, may dialogue. O ikaw, sino bang maayos mag-dialogue dito? Alam ko, ang sabi sa kagad ng chewing ko, yun yung maputi, yung pamangkin ko.
Mm.
Yan, okay yan sa dialogue.
Mm.
Kasi nga, kahit paano, eh ako naman, medyo meron akong, kumbaga, hindi naman sa gano, malakas sa memorya, yung mga ano.
Oh. Mm. Mm. Opo.
Di, ako agad, oh Noy, sabi niya, punta ka ron, ikaw ang ano. O ito, ganito, ganito, gano'n, gano'n. O ito ang dialogue mo, ito, baby mo ah. Eh, hindi ko pa alam kung sino pa magiging ka, ano ko, ka, ano sa pelikula. Wala pa, wala pa si Vandolph eh.
Kabatuhan. Wala pa, wala pa.
Wala pa. Ngayon, siguro, mga one hour, gano'n, dumating siya, nakakotse, kasama si Alma Moreno. Hmm, kasama si Alma Moreno. Bata pa, may, mayroon pa siyang yaya.
Okay. Oh.
Kung maano niya, mayaya pa siya noon.
<laughs> Talaga.
Totoo, mayaya pa siya.
Okay. Kasama pa si mami niya.
Oo, talagang hindi siya iniiwanan ni ano, Alma Moreno.
Okay, and then?
Tapos, yun, yung alam mo na siyang kaanuhan ko ng dialogue, yun.
Si sinabi ba sa inyo kagad na, oh, Noy, ito yung ano, magiging eksena mo, magiging kabatuhan mo si Vandolph?
Wala pa, wala pa, wala pa.
Wala pa rin. Okay.
Ngayon, nung, yun nga, yung par-, nung dumating siya, nagulat ako, si Vandolph yan, ah, sabi ko.
Opo.
Yun, pang ba, tinawag. Eh, dumating agad, andun, andun naman si, ano, si manager, si Fernando po.
Mm.
Nilapitan kagad siya. Eh, may si, yun, yakap-yakap si Vandolph, gano'n.
Mm. Mm.
Oh, sabi niya, yun ang kaano, eksena mo, yun, oh, sabi sa akin, yung, yung kay Vandolph. Eh, ako raw, ako raw tinuturo.
Mm. Ni manager.
Ako ni manager.
Opo.
Nalaman ko na, sabi ko, siya ang kabatuhan ko.
<laughs> Doon mismo nung tinuro kayo ni ano.
Hmm, tinuro.
Okay.
Di, kumbaga sa ano, rehearsal.
Mm.
Ko, yung jeep, yung jeep, nandun. Oh, upo ka dyan.
Opo, opo.
Upo ka dyan, upo ka. Ah, yung Mar- Marlboro, ginan nila, kunyari, mar- marijuana.
Yes.
Pagdaan ni Vandolph, oh, Vandolph, tingnan mo ka, ha.
Boji, si Boji.
Oh, pagdaan ni Vandolph, pero ang pangalan Botchi. Harangan mo ng paa. Harang ko ng paa.
<laughs> Rehearsal muna to.
Oh. Tapos ito yung, no, rehearsal lang. Tapos, oh, yung dialogue mo, ito ha, bigay sa akin.
Mm.
Bochi, pag-aram ko ng paa, Bochi, jamming tayo.
Tamang-tama dating mo, Bochi. Jamming tayo.
Tapos, yung dialogue naman ni, Ba- ni Bochi, pasensya na kayo, hindi ako gumagamit ng ganyan eh.
Mm. Oh.
Ayoko niyan, Dodong. Alam mo naman di ako tumitira niyan eh.
Tapos, binutukan ako ng pinsan ko, si Edwin, sa likod.
Mm.
Dong, pasa mo naman dito. Masyado ka naman dupang eh. Kahit yun, nakabisado ko eh.
<laughs> Kabisado pa din.
Oo.
<laughs> Okay, tapos, tapos.
Oo, almost matagal ng panahon, pero hanggang ngayon, yung dialogue na, hindi ko ma...
Mm. Siyempre, tumatak yun eh. Oh, tapos?
Tapos yun, tapos, sabi ni Bando, pasensya na talaga kayo, hindi ako gumagamit ng ganyan eh.
Mm.
Dialogue ko ulit.
Mm.
Baka nakakalimutan mo, teritoryo ko to.
Baka nakakalimutan mo. Teritoryo ko to. Lahat ng sabihin ko, dapat gawin.
Lahat ng sabihin ko, dapat gawin.
Oo.
Okay, ha?
<laughs> Kuha-kuha pa rin, sir.
Hindi, <laughs> kailangan kasi may konting, kasi kumbaga sa ano, matagal na akong hindi nag, nagiging stuntman.
Okay. <laughs> Ah. Mm.
Parang minsan kasi mamimiss mo rin yung mga ano na yan eh.
Tama, tama po, opo.
Pinsan ko nga, naano rin ako ngayon na gusto mag-ensayo uli ako, kaso hindi ko na kaya kasi mabigat ang katawan ko.
Oo nga, tumaba na kayo, sir eh.
Mataba na ako.
So after nun, tuloy yung kwento natin.
Tapos yun, di, pasensya yun, hindi na ako gumagamit ng ganyan eh. Yun, tinulak ko na yung mukha niya. Ganun.
Ah, doon yung,
Oh.
Bad trip ka talaga, ha?
Okay, oo.
yung siya natumba, di ba?
Off, sabi ni Direk, off, tingnan na, oh, action tayo.
Cut na yon.
Oh, kainot na kami. Action tayo. Yun. Pag action, yun na.
Yung pangalawang eksena na yon, ay hindi, nabugbog pala si ano nung una, no?
Binugbog ko muna siya.
Binugbog muna siya, no?
Mm.
Tapos, pero yung ginawa nyo na yon, magkasunod na yon, ah, sunod-sunod nyo nang tinira, ginawa. O the other, ano na, magkaibang, ah, okay.
Hindi, ano, ano yun. Di bali kasi, ang inabot ko kasi four days eh. Four days kasi gawa ng yung sa dialogue kasi ni Vandolph. Totoo, siyempre bata pa siya.
Mm.
Nalilimutan niya yung iba. Kaya maraming cut kasi.
Ah, okay. Nakakalimot pa rin. Siyempre, bata pa eh.
Nakakabata pa siya.
Oo. Kumusta naman ka eksena si Vandolph? Sa,
Okay, siyempre. Bagay, kasi since noon kasi medyo bata-bata pa siya.
mm.
Pero siguro, eh, sa ngayon, eh, siyempre iba na.
Siyempre ah. Mm. Sir, yung after nung eksena na yun, siyempre, blockbuster yun sa, ano, sa sinihan, di ba? Sim- medyo, <laughs> siyempre, nakilala kayo nun.
Oo.
Kumusta naman?
Eh, sa akin, kumbaga, masayang-masaya ako kasi sa totoo lang, eh, kumbaga sa ano, isipin mo, kahit hindi, kahit hindi mo kakilala, eh, parang namumukhaan kita.
Mm.
Tapos nakapanood ako ng pelikula nung kay Fernando, kay Vandolph, siguro parang ikaw yung kalaban niya.
<laughs>
Sabi ko, opo, ako po yun. Sa school, nag-aaral ako sa Makati High School, sa Makati.
Oo.
Eh, pag ako pasok nung, kasi unang lab- showing niya, pinanood ko yan, dito sa may ano, Parañaque, diyan ko pinanood yun.
Opo. Mm.
Yung, oh, yung mga classmate, yung mga classmate ko nga, puta. Sabi ko nga, hindi rin ako makaano eh. Masaya, masaya.
<laughs>
Kasi, siyempre, isipin mo, oo, oo, totoo yun.
Kahit papaano, mapalad pa rin kayo na experience niyo yung gano'n, sir, no? With F P J pa, no?
Totoo po, oo. Opo.
Si F P J, how about F P J, sir, during that time, kumusta naman?
Aba,
Pag kwentuhan niyo naman kami ng F P J stories.
kung kay manager lang, kay Fernando Poe Junior Ako sa akin, bata ako, wala akong masasabi sa kanya kasi siguro kahit hanggang ngayon.
Mm.
Kasi, matagal din panahon po, ang kumbaga sa ano, naging, kumbaga, kasi, Kapag may pelikula siya, bagay ako isang beses lang ako nakasama sa kanya pero kapag mahal na araw, Antipolo, kasi may bahay sa Antipolo, eh.
Opo. Opo, sa, sa Beverly.
Oo, Beverly. Kapag yung araw na mismo ng mahal na araw, naglalakad kami, eh, dala-dala yung santo, Mama Mary, buhat-buhat lahat ng mga stuntman niyan, kasama siya.
Ah, ah. Ah,
Pero ang ano niya kasi, bago kayo bago tayo umalis, ilan kayong grupo? Ayan, bibilangin 'yan.
mm.
Ganyan kabait si manager, totoo 'yan.
Mm.
Grupo ng Scorpio, grupo ng ganito, ilan kayo? Oh, bago tayo umalis, kumain muna kayo. Pagkain ninyo, kumuha na kayong mga tubig, pamasahe. O, ilan kayo? Magbibigay ng pera 'yan.
Lahat ng grupo?
Oo, magbibigay yan ng pera, bibigay ng ganito, o ilan kayo? O ito, tig limandaan, tig dalawang daan. Oo.
Eh, ang dami nyo nun nag-aalilakad nun.
Oo, tapos pag galing namin ng simbahan ng Antipolo, bago kayo umuwi, dumiretso muna kayo sa bahay.
Mm. Kain ulit.
Kakain pa.
<laughs> Yung pal yung pala yung kinikwento ni ano sa akin last time ni Kuya ano ni Sir Eddie Patis.
Gano'n kabait siya. Hmm.
Sabi niya madalas kami mag ano alilakad. Pero hindi ko alam na iba't ibang grupo ng stunt group pala ang ano kasama nyo. Mahilig talaga siya sa bata, no?
Kabait. Oo, totoo 'yun.
Totoo ba 'yun?
Kasi nung time na pelikula namin kay Vandolph, eh umorder ng ano 'yun, ice cream, basta kung ano.
<laughs> Para sa mga bata.
Oo, tawagin yung mga batang kaano niyan ni Vandolph, "Puntahin dito."
Mm.
Bigyan kami ng ano, ng kumbaga sa ano, pagkain, basta sa pagkain din walang problema.
Oo. Ang galing, ano?
Gano'n siya sa gano'n siya kabait.
Yun yung tumatak na ano, yung memory nyo about F P J.
Opo, dun yun talaga, totoong sa totoong buhay.
After ng movie na yon, nagtuloy-tuloy ba kayo bilang stuntman? Hanggang naging teenager kayo, ganun.
Mm, mm.
Ah, tuloy-tuloy pa.
Kasi ang nasamahan kong pelikula, Asero, Cesar Montano.
Okay. Mm.
Ah, Kuratong Baleleng, Jinggoy Estrada, yung, ah, Soronda.
Okay.
Ano ako no'n, eh, kuratong ako dun, eh.
Yung Asero muna, sir. Anong, ano kayo dun sa Asero?
Ano kami, goons kumbaga sa ano, ah, rumble sa half court. 'Di ba yung meron dun court, tapos yung mga batang yung mga batang kaano niya, ah, yung 'di ba nagkaroon ng gulo dun sa may malapit sa may court.
Oh. Oh. Ah, yung mga kasama niyang bata. Ka- kaaway ng mga bata na yon.
Hmm. Hmm, kami 'yon, kami, oo, ang
Okay. Sila ano yan ah, di ba? Sila Mark Bernal?
Hmm, siyempre mga gamit namin yung ako yung kade kadenang ano, yung kasi rumble, eh, rumble, oo.
Okay. After nung uh, Asero, uh, Kuratong naman.
Oo, kay Jinggoy Estrada na, ano 'to, ah, ah, pangalan Soronda, eh, Soronda ang ano nun, eh.
Mm. Opo. Mm.
Kuratong Baleleng Solid Group.
So, isa kayo sa ano, sa grupo.
Mm, kami naman ako naman no'n, medyo ano na ako siguro pero wala pa akong asawa.
Okay. May medyo edad-edad na kayo nun.
Um, oo, may edad na siguro mga nasa ano na siguro, bente mahigit na siguro ako no'n.
Okay. Mm. Mm.
Isa ako sa kuratong dun, na yung dalawang porsyon, yung sa may tulay ng Quezon City yung pababang paganon.
Okay. Mm.
Gabi yung, gabi yung ano yun, sinuting.
Do, do, doon, doon gin- ginawa yon.
Mm, sa may tulay yung dalawang sinasabi na dalawang portion, yung rabot tsaka shootout.
Mm, ah, okay. So true story pala yon, yung Kuratong.
Mm, kami yung una, yung shootout.
So da- dalawang ko- dalawang ano yon, version yon.
Ang rabot. Oo, dalawang version.
Okay, version ng una, version ng police.
Oo, kami, yung kami naman yung lumaban doon sa pag, di ba, yung checkpoint, checkpoint, yung unang checkpoint, kami binakbakan namin sila.
Oo. Sa version, apo. Mm.
Pa, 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 mm.
Mm. Okay, dalawang version po.
Tapos yung pangalawang version, yun na yung si Baliglesia, yung sinalvage na kami sa loob ng sasakyan.
Okay.
Wag po, wag po.
Tatay Bal. Shout out, Tay Bal.
Nakasama po kayo. Maliit pa po.
<laughs> Ma- Nanonood lagi yan si Tay Bal. Ayan.
Shoutout po!
Ito na po, Sir Nonoy ngayon, Tay. Okay, sir. Sir, after nun, yun yung dalawang movie na nakasama nyo, ah, an- na tawag, pinabilangan po ninyo bukod dun sa ano kay Vandolph and F P J, tama po.
Opo.
So, what makes you decide, sir, na parang sabi, sabi nyo kasi parang tatlo lang naging movie ninyo, huminto na kayo sa pagiging stuntman.
O kasi trabaho na ako eh.
Bakit po?
Kasi ang kasi minsan kasi hindi naman parati kasi lagi may tawag na may shooting.
Mm. Tama. Mm. Mm.
Eh ako, siyempre mahirap lang kami. Siyempre hindi naman pwedeng aasa lagi sa sa ano magulang, sa shooting, sa shooting.
Shooting. Hindi naman regular, no?
Oo. Ngayon ang ginawa ko, trabaho, construction, ayun.
Mm.
Huminto na rin ako sa pag-ensayo.
Doon na nag-stop yung career nyo sa pelikula.
Oo, hanggang sa nag-asawa ako, andyan.
Mm. Ano ba kahirap nung ano, sir? Yung sinasabi nyo nga, medyo madalang ang tawag, gano'n.
Ito po yun kasi
Siyempre, ito lang inaasahan mo, tapos bihirang-bihira pa.
eh ano pa, pag siyempre kasi ang madalas kasing kinukuha nila mga goons, malalaki. Siyempre bata ka pa, siyempre walang kukuha sa'yo.
Mm.
Bihira naman kasi ang batang magkaroon ng ano eh.
Tama pa. O at least, sir, mga tumatak din yung mga movie ninyo, no?
Opo, eh kahit paano pag napanood, naalala ko sa mga anak ko, nak, andyan ako. Pinagmamalaki ko sa kanila kahit apat na pelikula lang eh.
Siyempre. Proud pa rin kayo, di ba?
Opo.
Kahit papaano, ano, na-experience nyo yung ganun.
Oo.
Kinikwento nyo sa mga anak nyo, sir.
Oo.
Anong reaction nila pag nakikita nila kayo sa movie?
Tawa ng tawa. Lalo yung kay Vandolph kasi mukha ko.
<laughs> Grabe yun, sir, talaga yung ano, yung exposure nyo doon, no?
Oh.
Sa pelikula na yun with Vandolph.
Kasi po, ang, kasi ang sabi ni manager, eh, oh, Noy, gusto ko yung medyo parang galit na galit ka kasi hindi ka makatama ng suntok ha. Oo.
Mm, mm.
Kasi nung una, okay kasi ginulpi ko siya eh.
Opo.
Ngayon, tinraining siya ni Fernando po, yung manager, medyo umokay na.
Mm. Mm. Mm.
Karkusan yun eh, yung balik sa akin.
Mm.
O, tiya, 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 tiya! Sabi sa akin ni Man. Wala, wala, ikaw.
Oh.
Papakamatay ka yata. Ayun.
<laughs> Nare-recall ko tuloy yung pelikula.
Tapos, gano'n ko yung ano kasi pera nila ba.
Ah.
Yun na, mana ako.
Ayun na. Yung camera nandito eh, nakatutok eh.
Oo, oo. Kasi sabi nga ni manager, gusto ko yung galit na galit ka kasi hindi ka makatama.
Mm.
Hindi ko makatama na ito ah.
Siya nagde-direct nung ano, nung fight.
Hmm, merong ding isa pero may, siya mismo madalas na parang thunder yata o parang gano'n.
Ah. Baka sila Sir Jimmy.
Hmm, para oo.
No? Sir, kwentuhan niyo naman kami about dun sa tiyuhin niyo, yung F P G Boys na tinatawag si Sir Eduardo. Ah, mm, siya yung dahilan, di ba po?
Ah, yang yan naman yang
Kaya kayo napasok sa ganyang mga pelikula.
yang chewing ko, eh yan eh, kumbaga sa ano, kahit may trabaho yan, pag talagang tinawagan ni Fernando po ni manager yan, hindi talaga pumapasok yan, pupunta talaga yan.
Apo. Mm.
O kailangan ko rito, kailangan ko ng, ng ano, ikaw ang gusto ko, pupunta yan.
Mm. Ah.
Pamangkin, eh.
Mm.
Totoong buhay, talagang halos yan ang ka, kaano ko talaga.
Ah, okay. Eh, sa totoong buhay, ka-close nyo talaga siya?
Close ko po yan, close ko na close ko yan.
Ah.
Kasi yan, pinagma, eh, Noy, pagmaneho mo nga ako. Kasi dati meron siyang kotse na parang yung dating Celeste, yung pinapasabog lang.
Opo, opo. Oo.
No, yun, sabi niya.
Mm.
Luluwas ako Makati. Sige, Chong. Hmm.
Ah, malapit pala talaga kayo kay ano, sa kanya.
Oh, kasi ano rin yan eh, kumbaga nag-director ka rin yan sa ano, sa Crucillo.
Mm.
Eh, ah, ginagawa niya rin akong ano eh, ginagawa niya akong driver, basta o basta ganun.
Assistant, gano'n.
Mga anak niya yan, dirito. Yan, si Weng Weng, yung pinsan ko si Edwin, yan, nandito.
Di, taga rito rin ba siya? Sir Weng Weng.
Hmm, dito rin.
Mm, taga rito rin pala.
Yung nga lang ngayon, andun na siya, alam ko sa Tanzania yata eh, na
Okay, oo, ang dami niyang project ngayon. Nakikita ko nga eh.
siya lahat, siya naman kasi nagpatuloy sa tatay niya, kumbaga.
Oo nga. Shout out, uh, stunt performer, Sir Win. Siyempre, after nun, wala bang nag-ano sa inyo? Halimbawa, si sila Sir Win, di ba kayo in-invite na, pinsan, baka gusto mong sumami sumali sa akin, ano, balik ka sa pagiging stuntman.
Nung nakaraan, nag-chat siya sa akin. Sabi ko nga, San, sabi ko, paano to kako, eh, malaki tiyan ko. Wala na, hindi ko na kaya. Pero kung sa mga fight scene, kaya ko pa rin. Sa dialogue, kaya ko pa rin.
Mm. Hindi, kung, kung sakali, hindi naman mabigat na stunt nga. Halimbawa, mga dialogan, mga konting ano, fight lang, kaya pa, sir.
Kaya, pero kasi
Pwede, pero gusto nyo pa?
kung pwede, talagang gusto, gusto ko rin kasi siyempre may trabaho ka rito, pag oras naman halimbawang merong tawag, eh, pwede ka naman makapag ano.
Ah, okay. Mm. Tama. Marami nanonood sa atin ng mga producer. Coco Martin nanonood sa atin. So, hindi natin masabi. Malay nyo, may dumating na pagkakataon. So, kaya ko tinatanong yon. Kaya ako lagi kong tinatanong doon sa mga binibisita ko na dating manlalabas kung sakaling may offer sa kanila, eh tatanggapin ba nila? So, yun po.
Kaya naman.
Mm. So, pwede pa pala, no?
Pwede.
Ito naman ang buhay niyo po ngayon.
Eh ito, medyo Mahirap, nakita niyo naman siguro.
Mm.
Mahirap sa mahirap talaga. Pero kahit paano naman eh, nakaka, nakakaraos sa araw-araw.
Mm.
Ang, ang dalangin ko lang sa Panginoon eh, ang importante lang sa akin, basta kami lahat, pamilya ko, walang mga sakit.
Malusog. Tama. Mm.
At nakakapag-aral sila. Ang ganito ako, ito lang ano ko.
Mm.
Pero yung panganay ko, college na po ngayon.
Mm.
Medyo mabigat.
Opo.
Pero sa totoo lang, <laughs> kaya naman, basta kasi, sabi nga, nagka, nagtutulong-tulong kami mag-asawa.
Sa desisyon nyo, wala naman kayong pinagsisisihan to na tinalikuran stuntman at dumiskarte na lang sa buhay, ganun ba?
Oo, totoo. Wala akong pinagsisihan.
Mm.
Kasi ang akin para sa akin kasi, parang mas tingin ko pa yung magtrabaho ka ng normal eh. Kasi araw-araw, kahit pa Sabado ng sahod, ay, naku, nasaan ka na?
May inaasahan ka?
Puro ka ensayo ng Sabado Linggo, ensayo ka ng Sabado Linggo. Mag-aantay ka lang ng tawag. Kung hindi ka tawagin, anong pagkakain mo sa pamilya mo?
Oh.
Hindi, wala, di ba? Wala.
So, sa, sa akin naman, sir, siguro, pwede mong gawin yung pagiging stuntman pero kailangan may pinagkakakitaan mo.
Totoo yun.
Kasi kung aasahan mo lang yun at yun ang magiging source of income mo, no?
Wala.
So, yun yung pinupunto nyo niyo, sir.
Hmm.
Anong maipapayo nyo dun sa mga aspiring na stuntman ngayon, sir, na nangangarap din na balang araw maging sikat na stuntman, kumita,
Ensayo, ipag, kumbaga makipag-ano ka sa mas, mas mataas sa'yo, yung bang makipag-ano ka niya na, para kahit paano lagi, eh, ikaw ang, oo, tatawagin ka niya na, oh, kailangan kasi ng ganito eh.
kaibiganin mo? <laughs> Hindi.
Oo.
Totoo naman talagang ganun talaga eh.
Kasi pag suplado ka at hindi ka marunong makisama, hindi ka, hindi ka naman nila kumba, wala naman yan eh.
Oo. Totoo.
Kasi hindi ka, sino ka ba, di ba?
Sino ka ba? Hmm.
Wala.
Kailangan kahit
Kailangan maki, makisama ka, yung lagi mong, di ba ganun, tapos magpakitang gilas ka.
Hmm. Hmm.
Di ba? Magpakitang gilas, sa ensayo pa lang. Oh.
Siguro kahit di naman sa pagiging stuntman, sa lahat ng ano, kailangan marunong ka makisama. Kahit ano man ang trabaho mo.
Yun, kasi, totoo kasi hindi naman nabibili ng pera ang pakikisama.
Totoo, sir. Kagaya dito, alam niyo ba mga dre, nagtanong kami doon kahit saan kami, saan kami magtanong. Kilala nila. <laughs> Kilala si Sir Nonoy. <laughs> Kilalang kilala dito sa lugar. Ang layo nga na pinagtanungan namin, sir, eh, doon sa kabila.
Eh, isipin mo eh, si yung si Andre! Isipin mo yun.
<laughs> Nasa Japan na.
Nasa Japan na ngayon siya ngayon. Yun, totoo.
Okay, sir. Uh, oh, lastly na po, ari pong pasalamatan natin yung mga followers ng R H Y T V kasi kung di dahil sa kanila, malamang hindi po ako makakapunta dito at makamusta po kayo.
Maraming salamat po sa inyo, sa mga followers po ng R H Y T V.
Yan.
At eh, ang akin lang po, suportahan niyo po lagi siya.
Ay, salamat po. Thank you. Thank you, sir. Maraming salamat po sa pagkakataon.
Suportahan niyo po.
Thank you po, thank you po.
Kasi, kumbaga sa ano eh, yung, ang ina, kumbaga ang istorya ng ano eh, yung vlog niya, yung, yan, gaya kay Fernando, yung, kumbaga masarap balikan yung mga nakaraan.
Oh. At saka gusto ko ring mailahad, sir, yung buhay ninyo kasi that time kasi hindi kayo nagkaroon ng pagkakataon na ikwento yung buhay ninyo eh.
Oo.
Siyempre, yung spotlight kasi nandun lagi sa bida. Paano naman yung mga nasa likod? So, yun yung advocacy ko na sana makil- na makilala din kayo ng mga tao na Ma- maliit man sa pelikula pero malaki ang naiambag sa industriya.
Totoo po yan.
So maraming maraming salamat, Sir Nonoy. Palakpakan natin.
Maraming salamat.
Thank you po. Thank you, Sir Noy.
Huwag kalimutan mag-subscribe. Paalam!